Hustisya ang panawagan ni May Charlene Lamis para sa kanyang ama na si Samuel Lamis, isang magsasaka na binaril at napatay noong gabi ng Miyerkules sa Barangay Sarmiento, Parang Maguindanao del Norte. Ayon kay May Charlene, isang mabuting tao ang kanyang ama at wala umano itong nakaaway. Maliban sa isang lalaki na kanyang sinita dahil sa pangunguha ng niyog at mga prutas sa kanilang lupain.
Nasangla ni Papa yun. May-ari na nasanglaan ni Papa is nagreklamo, bakit konti na lang daw yung niyog na nakukuha nila, kukupras nila po. Si Papa, tiningnan niya, sino nangunguha doon ng mga niyog? Ang nangunguha po yung suspect.
Hindi niya matanggap ang sinapit ng kanyang ama na galing pa noon sa sakahan, kasama ang kanyang ina, anak at kapatid, nang sila ay pagbabarilin. Dead on the spot ang biktima matapos itong tamaan ng bala habang sugatan naman ng kanyang ina at limang taong gulang na anak.
Nakadaan na yung kapatid ko at saka yung mama ko at saka yung anak ko. Ayun na pinagbabarilan nila yung tatay ko sa likuran.
Sa panayam ng Radyo Bida, sinabi ni Parang Chief of Police Major Blaine Lumasi na posibleng away sa lupa ang motibo sa pamamaril ayon sa kanilang paunang investigasyon.
Sana umasa kami na pag-cooperate po yung ating mga kababayan na pagbigay alam po sa kami at mabigyan po natin ng hustisya yung namatay.
Tukoy na ng P N P ang suspect at inihahanda na ang kasong isasampa laban sa kanya. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.